Hello. Hello, hello?
Ta ta ta! Ta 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 ta! Ay, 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 ay.
Dali, magsalita ka na gusto mo sabihin sa akin.
I would like to say,
<laughs> Tagalog ka lang, baka di ko pa maintindihan.
okay. Tagalog.
Tagalog. <laughs>
Hi everyone, this is Joseph. I would like to speak Tagalog. At
Ano?
tanginamin mo, wag Milo.
<laughs> Oh, ang sweet naman nun.
Minekaniko ni Monica ang makina ni Monica. Ikaw nga.
Mekaniko ni Monica, ang makina ni Monica.
Hindi, mali. Mali pala yan.
Ano?
Mekaniko ni Monica ang Minica ang... Ano yun?
Mekaniko ni Monica, ang makina ni Monica.
Hindi yun yun.
Yun yun.
May Minica pa yun.
Mimika.
Mekaniko ni Monica ang makina ng Minica.
Ni Monica.
Ng Minica ni Monica.
Ano ba?
Mekaniko ni Monica ang makina ng Minica ng Monica.
Bito ka, buti ka, buti kay.
Bito ka buti ka butiki, bito ka buti ka butiki, bito ka buti ka butiki, bito ka buti ka butiki.
Ano pa ba?
Oh.
Buti ka, buti ka, buti.
Royal Yero.
Royal Yero. Royal.
Ito. 10 mabilis na corned beef.
<laughs> Ano?
10 mabilis na corned beef. Corned beef, corned beef.
Corn beef, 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 corn beef.
Ano English sa mais?
Corn.
Sa baka.
Beef.
Cow! <laughs>
<laughs>